Ito guys, may nakikita na po tayo. Ito ang ating kunin. Ayan. Hey everyone, welcome back po sa ating YouTube channel. Ah, nandito tayo ngayon sa kabundukan. Patungo tayo sa ating sakahan para kumukuha tayo ng gulay. Ayan guys. Tingnan nyo, halos ang langit bumababa sa lupa dahil sa grabing fog. Ito. Kasi sabi ng PAGASA, ma may low pressure area at posibilidad na magiging bagyo ang isang low pressure area. Yan guys. May madadaanan pa tayo nga sibuyasan. Sibuyasan ni Paring Bungkay, ang ating kapitbahay. Ayan, magpapatuloy tayo sa ating paglalakbay at samahan niyo ako. Tara po. Ayan guys, patungo na po tayo sa ating sakahan. Ayan. Halos ang mga kabilang bundok hindi po siya makikita dahil sa makapal ang ulap. Bumababa ang ulap sa kalupaan. Ayan. Ngayong araw na to walang pag-asa na magpapakita ang araw dahil makapal ang ulap. Posible pa na uulan. Di, wala po tayong mawala, magawa kapag umuulan ay manatili sa bahay, matutulog. Kasi masarap matutulog kapag umuulan. Ayan guys, nandito na po tayo sa ating sakahan.
Ayan guys, maghahanap po tayo ng kalabasa. Ayan. Maghahanap tayo ng kalabasa ang ating maaari nating gugulayin. Ayan. Dito tayo. Ayan. <clears throat> Patuloy tayo. Maghahanap tayo ng kalabasa. Yan, maliit pa. Yan. Ayan. Pero maliit pa siya. Ito guys, may nakikita na po tayo. Ito ang ating kunin. Ayan. Ayan. Ito na guys. May ulam na po tayo guys sa ating kainan, sa ating hapunan mamayang gabi.